Exodo, Kabanatang 37. At kahoy na akasya ang ginawang kaban ni Bezalel, na may 2 sikot kalahati ang haba niyaon, at may 1 sikot kalahati ang luwang niyaon, at may 1 sikot kalahati ang taas niyaon. At kanyang binalot ng taganas na ginto sa loob at sa labas, at iginawa ng isang kornisang ginto sa palibot. At ipinagbubo niya ng 4 na argolyang ginto sa 4 na sulok niyaon, sa makatuwid bagay 2 argolya sa isang tagiliran. At siya'y gumawa ng mga pingga na kahoy na akasya at pinagbalot ng ginto. At isinuot ang mga pingga sa mga argolya sa mga tagiliran ng kaban, upang mabuhat ang kaban. At gumawa siya ng isang luklukan ng awa na taganas na ginto, na may 2 siko at kalahati ang haba, at may 1 siko't kalahati ang luwang. At siya ay gumawa ng 2 kirubing ginto na niyari niya sa pamukpok sa dalawang dulo ng luklukan ng awa. Isang kirubin sa isang dulo, at isang kirubin sa kabilang dulo, nakaputol ng luklukan ng awa. Ginawa niya ang mga kirubin sa dalawang dulo. At ibinubuka ng mga kirubin ang mga pakpak na paitaas na nalililiman ng kanilang mga pakpak ang luklukan ng awa na nagkakaharap ang kanilang mga mukha. Sa dakong luklukan ng awa, nakaharap ang mga mukha ng mga kirubin. At ginawa rin niya ang dulang na kahoy na akasya, na may 2 siko ang haba niyaon, at 1 siko ang luwang niyaon, at 1 siko't kalahati ang taas niyaon. At binalot niya ng taganas na ginto, at iginawa niya ng isang kornisang ginto sa palibot. At iginawa niya ng isang gilid na may isang kamay ang luwang sa palibot, at iginawa ng isang ginintong kornesa ang gilid sa palibot. At ipinagbubo ng 4 na argolyang ginto, at inilagay ang mga argolya sa 4 na sulok na ukol sa 4 na paa niyaon. Malapit sa gilid ang mga argolya na daraanan ng mga pingga, upang mabuhat ang dulang. At ginawa niya ang mga pinggan na kahoy na akasya at pinagbalot ng ginto upang mabuhat ang dulang. At ginawa niyang taganas na ginto ang mga kasangkapang nasa ibabaw ng dulang, ang mga pinggan niyaon at ang mga kutsara niyaon, at ang mga tasa niyaon at ang mga kopa niyaon na pinagbubuhusan. At kanyang ginawa ang kandelero na taganas na ginto. Niyari niya sa pamukpok ang kandelero, ang tungtungan niyaon at ang haligi niyaon, at ang mga kopa niyaon, ang mga globito niyaon at ang mga bulaklak ay kaputol niyaon. At may 6 na sangang lumalabas sa dalawang tagiliran niyaon. 3 sanga ng kandelero ay sa isang tagiliran, at 3 sanga ng kandelero ay sa kabilang tagiliran. 3 kopang anyong bulaklak ng almendro sa isang sanga, isang globito at isang bulaklak, at 3 kopang anyong bulaklak ng almendro sa kabilang sanga, isang globito at isang bulaklak, gayon sa 6 na sangang lumalabas sa kandelero. At sa kandelero'y may 4 na kopang anyong bulaklak ng almendro, 10 na mga globeto niyaon, at ng mga bulaklak niyaon. At may isang globeto sa ilalim ng dalawa sa mga sanga na kaputol niyaon, at isang globeto sa ilalim ng kabilang dalawa sa mga sanga na kaputol niyaon, at isang globeto sa ilalim ng dalawang sanga na kaputol niyaon, sapagkat ang 6 na sanga ay lumalabas doon. Ang mga globeto at ang mga sanga ay kaputol ng kandelero. Ang kabuo ay isa lamang putol na yari sa pamukpok, taganas na ginto. At kanyang ginawa ang mga ilawan niyaong 7, at ang mga pang-ipit niyaon, at ang mga pinggan niyaon na taganas na ginto. Na isang talento na taganas na ginto ginawa niya, at ang lahat ng mga kasangkapan niyaon. At kanyang ginawa ang dambanang suuban na kahoy na akasya. Isang siko ang haba niyaon, at isang siko ang luwang niyaon. Parisukat at 2 siko ang taas niyaon.
Ang mga anyong sungay niyaon ay kaputol din. At kanyang binalot ng taganas na ginto ang ibabaw niyaon at ang mga tagiliran niyaon sa palibot, at ang mga anyong sungay niyaon, at kanyang ginawa ng isang kornisang ginto sa palibot. At iginawa niya ng dalawang gintong argolya sa ilalim ng kornisa, sa dakong itaas ng dalawang panig, sa ibabaw ng dalawang panig, na pagsusuotan ng mga pingga upang mabuhat. At kanyang ginawa ang mga pingga na kahoy na akasya, at mga binalot na ginto. At kanyang ginawa ang banal na langis na pangpahid, at ang taganas na kamangyan na mainam na pabango ayon sa katha ng manggagawa ng pabango.